Ah. What's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking channel. So, ayun, kumusta kayong lahat? So, ayun, nandito pa rin ako sa Bicol mga idol. Kaya uh, wala pa tayong extension na spotting dito sa Bicol. So, uh, ngayon kasing araw, uh, December four. So, papunta ako ngayon ng Legazpi para mag-book ng ticket ko pauwi ng, ah, pabalik ng Maynila. So, sa Legazpi ako sasakay sa terminal kasi ang gusto kong sakayan yung two by two seaters ng Antonina Line o kaya Raymond na deluxe ata yun o first class, ah, di ko sure mga idol. So ngayon, palabas ako. So galing ako sa bahay, kung makita nyo madamo. Ano, may mga sisilampay doon. Palabas ako ngayon, so kasama ko yung aking uh, asawa. So siyempre, isang araw na lang ako dito. Ay, isang araw ngayon, tapos bukas, o bali dalawang araw na isang gabi. So siyempre sulitin namin yung magkasama kami. Kasi hindi ako makakasabay sa kanila, sa, ay, hindi siya makakasabay sa akin gawa ng uh, kailangan pa siya ni mama at papa dun sa kanila. So ako maunang bumalik mga idol. Ah, si ano pala, shoutout pala kay ano, kay uh, Nick Bass T V, nag-i-assist sa akin na mag-spotter daw. Sabi ko naman sa kanya, uh, pagbalik ko, mag-spotter kami, pero maganda sana kung marami. Kasama namin sina Andre Magbanua, si Joey the Spotter, si si Kois Paul Bus, Bus Vlogger. So sana makasama namin sila pagbalik ko ng N C R para mag-spotter kami sa Alabang. So may magandang spot daw dun sa Alabang, doon kami mag-i-spotter. So ay, maraming salamat pala sa mga nanood ng video. So nag- nag-upload ako ng dalawang video, yung mini vlog ko dito at saka yung magpunta namin doon kay Bayaw. In-upload ko ron sa mga yung pagtawid sa ilog. So yung panawagan ko kasi sa L G U ng Sorsogon para sa bridge, hindi ko na linagay doon. Kinat ko na siya para yung vlog lang ang maipapakita ko, di ba? So ngayon, uh, susundin ko yung asawa ko doon kana mama, then pupunta kami ng Legazpi. So sana makapag-spot pa ako. Uh, di ko sure kung makapag-spot pa ako, pero try ko pa rin mag-vlog doon sa terminal para makita rin ninyo kung ano bang bus yung sasakayan ko o kung magkano ba yung pamasahe na uh, ng bus sa Manila. Siguro nagbaba na ngayon, pero di ko pa sure kung nagbaba mga idol dahil uh, January pa lang eh. So alam mo naman ang mga bus company nagbabawi yan pag ganitong holiday season. Sa four pa lang eh, baka hindi pa sila magbaba.
So mga idol, uh, alam, sa mga nag-subscribe pala, mga bagong subscribers ko at nanonood sa mga spotter ko, salamat sa inyo. At uh, sana po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po dyan kay Greg T V, dyan sa channel ko. Subscribe po kayo, then pindutin ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. So tuloy-tuloy lang tayo yung mga bagong vlogger. So tuloy lang, huwag kayong mahiya kasi kung hindi nyo kasi tutuloy at gusto nyo maging vlogger, wala, wala rin mangyayari, di ba? Ako nga, unang-una talagang vlog ko, nang nahihiya talaga ako, pero ngayon hindi na masyado. So marami na tayong kaibigan kasi ng mga kapwa natin content creator sa Bicol man o Maynila. Meron tayong mga kasama doon na mga vlogger din na gaya din namin maging influencer. So ayun. So hanggang dito lang ang video ko at uh, susundin ko muna si asawa ko at magtatawag ako ng motor. So social ako dito eh. Lagi ako nakamotor pero hindi akin. So maraming salamat sa inyo and thank you so much. Bye bye.